Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong batuhan ng maanghang na salita between uh, Senator Risa Hontiveros and Mayor Baste Duterte. Okay, pagkatapos ng pagsampa ng complaint sa N B I si Senator Hontiveros na dinamay niya ang twelve uh, vloggers. Eh, sabi ni Mayor Baste, cry baby, oh, spoiled brat. Kung siya ang tumira, okay lang. Kung siya ang tirahon, demanda dayon. <laughs> So, rumisbak naman si Risa Hontiveros, meron siyang uh, pahayag tungkol ito. In-interview siya ng Philippine Star tungkol nito. Pakinggan natin ha.
Pagpa-file niyo, sabi ni Baste Duterte, cry baby ka daw, spoiled brat.
Kung sila'y mo bagbag og tao, okay ra. Pero kung sila'y bagbagan, demanda diretso. Ah, cry baby. Or spoiled brat. That's how tawag na nila mga inana. Sport lang. Tira mo, okay ra. O tirahon mo, dili okay.
Wow ha, to say that to someone na nag-survive sa anim na taon ng Duterte administration na hinding-hinding spoiled nun at hinding nag-ugaling brat. Ewan ko na lang kung sino-sinong nag-uugaling spoiled brat. At saka, uh, I really feel very strongly about this complaint. Pero hindi niya ako makikitaan ng luha ng crybaby.
Pagkatapos nung pagpa-file niyo, sabi ni Baste Duterte, cry baby ka daw, spoiled brat.
Oh, ulitin natin ha. Isa pa. <laughs>
Kung sila'y mo bagbag og tao, okay ra. Pero kung sila'y bagbagan, demanda diretso. Ah, cry baby. Or spoiled brat. That's how tawag na nila mga inana. Sport lang. Tira mo, okay ra. O tirahon mo, dili okay.
Wow ha, to say that to someone na nag-survive sa anim na taon ng Duterte administration na hinding-hinding spoiled nun at hinding nag-ugaling brat. Ewan ko na lang kung sino-sinong nag-uugaling spoiled brat. At saka, uh, I really feel very strongly about this complaint. Pero hindi niya ako makikitaan ng luha ng crybaby.
Pagkatapos nung
Okay, so ganyan lang talaga, batuhan ng salita. Uh, ang tanong ngayon is, uh, ang hintayin pala natin yung evaluation o yung resulta ng investigation ng N B I. Kasi uh, paliwanag ni Attorney Trixie Angeles, request for investigation yung isinampa ni Senator Hontiveros sa N B I. Request for investigation. So, depende sa findings ng N B I, after that, pwede na silang magsampa ng kaukulang kaso. So, sabi ni Senator Hontiveros, ang nakikita ng kanyang mga abogado, baka posibleng cyber libel ang isampa. To me, ang dapat na masampahan ng cyber libel, yung iba nagsasabi perjury. Itong si Karine, yung kanyang star witness na bumaliktad. At yung si Karine naman, sabi niya, handa akong maglabas ng testigo. I believe nakahanda itong si Karine. Hindi siya nagsalita ng ganun na lang na hindi nila napaghandaan ang susunod na hakbang ni Senator Risa. Kaya yan ang abangan natin uh, kung sampahan ng kaso ng N B I si Karine, eh, doon na, magkakaalaman na sa korte. So ang mga vloggers, to me, ang naintindihan ko, request for investigation pa lang, wala pa talagang kaso. Kasi ang kaso, pag ang N B I nagsampa na na ng cyber libel complaint sa prosecutor, wala pa tayo sa stage niyan. Posible na masampahan yung dose nga vlogger. Okay? So, ang tanong, pag-open ng twentieth Congress, merong magsasampa ng Ethics Committee. I believe si ano, uh, Jason Sa, mayroon siyang post na nabasa ko na lalo akong maging uh, committed na samahan ko sina dating Congressman Jing Paras, sino pa yon, na magsampa ng ethics complaint, magsampa ng kaso sa Ethics Committee laban kay Senator Risa Hontiveros. Yun. Yun ang mabigat. At sino ang magiging chairman ng Ethics Committee, malalaman natin sa July twenty-eight, after July twenty-eight, pag nagkabotohan na sa Senate President at may ma-assign na sa different committee. So, to me, kaabang-abang ito, I believe na sina Senator Bato, Senator Bong Go, na nadamay din ang pangalan nila sa pagbaliktad ni Karine. Kasi, according, di umano ha, kay Karine, Gusto ni Risa Hontiveros niya idamay niya si Senator Bong Go sa kanyang testimony. Senator Bato. Kailang hindi lang pumayag si Rene kay baka daw mag-attend sa hearing si Bato at Bong Go ay mako-corner siya, mabubuking siya. Kaya hindi niya na isinama. Ang isinama na lang si uh, yon, Pastor Quiboloy, V P Sara, P R R D, yung mga armas. So, hindi pa natatapos ngayon itong issue na ito, to be continued sa, of course, doon na sa ano, depende na sa resulta ng investigation ng N B I, to be continued ang labanan doon na sa piskalya. To be continued ang labanan doon na sa Ethics Committee yung hearing na gagawin, and I'm sure uh, itong si Senator Bato, nakikita ko na eh. Siya ang mag-i-initiate uh, ng Senate investigation kasi biruin mo yan, nasira ang pangalan ni P R R D, nasira ang pangalan ni V P Sara dahil ang dami daw armas na dinala. So, magkakaalaman na, face to face na. Karine, dating star witness, makakalaban niya na si Senator Hontiveros sa isang Senate investigation tungkol nito. So, sino ang crybaby? Sino ang spoiled brat? Hmm, kayo nang bahalang humusga.